Hi mga Mima! For today's vlog! Dahil nga nag-makeover ako ng pintuan ko nung nakaraan, eto nga syempre idadamay ko na pati pintuan ng kapitbahay ko. Medyo madami-dami pa naman yung tira dun sa may wallpapersticker ko, kaya naman napagdesisyonan ko na isasabay ko na nga itong pinto ng kapitbahay. Ganun dapat tayo kabait, pati kapitbahay sinasama natin sa mga blessing na dumadating sa atin. Naidikit ko na nga pala yun dun sa may bandang gilid ng pinto, tapos eto nga pala, gugupitin ko lang muna yung ibang mga wallpapersticker na ididikit ko doon. Sinukat ko nga lang muna kung gaano kahaba yung igugupitin ko. Tapos eto na nga, ginugupit ko na nga muna lahat para maya-maya dikit na lang ako ng dikit. At nung okay na nga pala lahat, eto na at pumunta na nga ako dito sa may kapitbahay ko. Tapos sinisimulan ko na nga talaga yung pagdikit ng wallpapersticker dito sa may pinto nila. Medyo luma na din kasi yung pinto nila, kaya naman naisipan kong isama na eto. Kaya naman talaga hindi na ako nagdalawang isip, pumunta agad ako dito kasi meron pa namang sobre yung wallpapersticker ko. Tapos masasayang lang naman kasi hindi ko na magagamit ulit. Isa lang naman kasi yung pinto namin dun sa bahay namin, kaya wala na akong ibang mapaglalagyan neto. Kaya naman talaga pati pinto ng kapitbahay namin isinama ko na. Opo, isa lang po talaga yung pinto namin sa bahay namin. Baka kasi mag-wonder kayo eh. Wala pa kasi kaming kwarto dun sa bahay. Bali pag pumasok kayo, duro-diretso na talaga yun. Nandun na yung sala, yung higaan, tapos yung kusina. Meron naman palang pintuan yung sa may CR namin, kaso shower curtain lang talaga yung nakalagay dun. Anyways, eto nga, nagsisimula na pala ako magdikit ng mga wallpapersticker dito sa may pinto ng kapitbahay namin. Nakakaloka nga kasi medyo nabitin ata yung ginupit-gupit ko kanina. Tingnan nyo naman, hindi nga nakaabot dito sa may bandang gilid eh. Pero kahit ganon, gagawan ko na nga lang pala ng paraan maya-maya para hindi kita. Yung bang dapat palaging Girl Scout, palaging nakahanda. Tuwang-tuwa nga pala yung kapitbahay namin nung sinabi kong lalagyan ko nga ng wallpapersticker pala yung pintuan nila. Sabi niya pa nga, baka nga masurprise yung mga junakis nila kapag ganito na yung nakita maya-maya. Wala kasi dito yung mga junakis nila, bali nandun sa kabilang bahay. Tapos sabi pa nga niya pala, magkakapatid na daw yung pinto namin kasi pare-parehas na. Para na nga daw kaming nasa iisang bahay kasi naman pare-parehas na yung mga pinto namin. Parehas na nga kaming magiging maganda yung pinto namin. Yung bang pintong yayamanin, sa halagang 140 pesos, meron na nga kaming ganitong mga pinto. Kaya naman nga kung gusto nyo nga rin pala ng ganitong wallpapersticker, ilalagay ko na nga lang pala sa comment section yung link o kaya naman dyan sa may yellow basket. Magpabudol na nga rin pala kayo mga mima para magkaroon na nga rin pala kayo ng yayamaning pinto. Kaya naman go na! Nang idinikit ko nga pala itong wallpapersticker na eto, baliktad nga pala yung pagkakalagay ko. Tingnan nyo naman. Medyo halata nga eh kasi may mga guhit-guhit. Tatanggalin ko pa nga sana Kaso hindi na lang kasi baka masira pa yung wallpapersticker, kaya nga tinuloy-tuloy ko na lang. Sayang naman kung masira pa yung wallpapersticker. Babawi na nga lang ako next time. Charis. At eto na nga pala yung finished product ng aking ginagawa. O, diba ang ganda? Kaya naman bongga!